Vendors, kumuha tayo ng papayang mura. Ito mga ka-vendors, oh.
Ubusin ito. Wala naman yata ang kukunan iba eh. Papatay naman din to eh, di ba?
Tatanggalin na rin yan kasi babahayan eh.
Siksi dito, haba no. Marami na ito. Mga ito 20 kilo, di ba?
Maglagay ka ng patungan.
Hanggang doon yan, bahay sila, sirena sila.
Ah, buti binigyan kayo dito ng bahay, no?
Ay, matagal na yan sila.
Ito, gagawin tong bahay na, istol-istol na yan.
Matagal na yan sila dito.
Paano yan? Di hulog-hulugan nyo na lang yan.
Hindi, sa kanila na yan.
Kanila na talaga. Di maganda, binigyan kayo ng bahay. Mabait may-ari nito, ano?
Ay, mabait yun. Lalo kung di namatay pa yung tatay, mabait yun.
Oo, pati yung anak mabait din, ano? Ibang anak, eh, bahabulin yung kaagad yung lupa, eh. Sama mo na pati yung maliit na yun. Marami-rami na yan, mga 20 kilos na yan, mahigit.
Diba, hindi lang ito. Dahil, ay,
Kunin mo na yan, bansot na rin naman yan, eh.
puro sila nagaya dito kasi di mo talaga saknong to, di ba? Kaya naman to, kay Francia.
Kay Francia, kaya nga.
Kaya nga, kasi lang ito.
Saan si Francia? Umalis na.
Tinugang
Tagaytay.
Ah, nasa Tagaytay na.
sa ano no, sa bayaw ko.
Nasa bayaw mo. Walang hinayang sa dami ng bunga, no?
Yan nga yung rambutan, mapuputol nga yan. Ang ganda mamunga yan.
Oo, yung rambutan na yan, putol yan.
Wala kang magawa dahil yan yung nag-aanuhan ng bahayan yan eh.
Pati yung mangga na yan, putol yan. Oh.
Ito na yan, ito na. Mga istol-istol. Ilang bahay ito dito?
Bali siyam.
9 na bahay to. Ang dami no. Tapos binigay lang ng may-ari to. Napakabait ng may-ari.
Oo, amin na yan, lote-lote namin.
Napakabait ng may-ari nito, ano? Binigay lang sa inyo.
Kanila lang gastos ng bahay. Sila lang magagastos.
Oo.
Yung lupa lang ang binigay.
Yan po mga kavendors, binigyan daw sila ng lupa dito. Stall-stall na po yan. Ayan.
Sabi mo tiya, itong mga ano tiya, itong mga dahon.
Napakabait ng may-ari ng lupa na to.
Kalat.
Ayan. Ibig sabihin mga ilang taon na rin kayo nakatira dito?
40.
40 taon? Ay, kaya pala binigay na rin sa inyo, ano?
Oo. Tagal na.
Dapat lang talaga.
Oo. Naalagaan nyo rin naman ng ayos yung lupa nila, ano?
Ano ito, kagubatan ito noon.
Ito.
Oo. Hanggang doon.
Ah, ibig sabihin kayo talaga naglinis nito, ano?
Oo.
Dapat lang pala talaga bigyan kayo ng lupa dito. Bahay. Matirika na bahay, no?
Mm.
Pero yung ibang anak ng ano,
Hindi na nabigyan yung mga hindi dito nakatira.
pag, nako, hindi talaga bibigay.
Oh, tat. Ito tiya.
Mga anak na swapang, mahirap, ano, pakisamahan. Buti mabait yung anak nito na binigyan pa rin kayo ng lupa.
May sakit pa sa puso yun. Ano, ihinyero.
Hinyero siya.
Oo. Pero siya napagbili na ng kanyang ama, kaya wala siyang magawa.
Yan.
Oo.
Ito.
Mabait talaga. Maganda yun talaga, yung maganda pagpalaki sa kanila. Hindi sila pinalaking ano, gahaman, no?
Oo.
Mm.
Ito.
Kasi
Hindi lang naman dito ang lupa nila, may lupa pa sila sa ano.
Saka bago po namatay yun, yung ama, binili sa kanila yan.
talagang binilin talaga, ano, na wag kayo pabayaan, ano.
Kaya na doon sa kabila. Oo.
Sabi niya, kaya ko ina po pinupursige sa inyo na anuhan, bahayan nyo na. Kasi kung may mag-ano dito na mga magkwikwik magkapatid, wala na kayong magagawa.
Kapatid, ibenta.
Hindi ko na maipilit yung gusto ko, sabi niya, kasi may mag-ano na.
Oo nga. Oo. Uy, tama yun.
Kaya nga dapat anuhin nyo na yung tapusin na sana ito.
Oo, dapat talaga agapan nyo na habang binibigay pa sa inyo. Kasi mamaya may dyan, may naghabol na magulang, ay ng mga anak.
Mm. Claim.
Saka dapat dyan, ano kayo na may pipirmahan na katunayan na binigay sa inyo.
Meron yun. Meron ibibigay yan.
Para ano, hindi naman kayo magsayang ng gastos, no?
Ay wala po, bato na yan, di na pwede yun.
Oo.
Saka pinasukat talaga yan. Ang likod niyan, daan.
Yan ang daanan yan. Yan ang daan.
Dito 4 na metro ang ano.
Daanan.
Dito, 4 na metro pa daan din yan. Harap.
Dito sa lugar na to.
Para daw pag makabili ng kotse yung nakabahay. <laughs> May daanan.
Oo, may daanan. Tama naman yun. Tama naman yung ginawa ni ano, kuya.
Eh, kung pumunta nga dito, maingay eh, pero pinagtitiisan nila kasi may sakit nga sa puso yun.
Oo.
Hindi pwedeng sagot-sagutin. Nagkakalma naman agad.
Siyempre, ba, para lang siguro sa inyo yun, yung sinasabi din nila.
Mm.
Yan po mga kabindos, napakabait ng may-ari ng lupain na to. Binigyan daw po sila rito ng matayuan na bahay. Shout out po sa may-ari nito. Salamat po. Bye-bye. God bless. Love you all.